Ayan, good morning mga kamader Yuning. Update po tayo sa pinapagawang bahay ni Kapkok. Bali po mga kamader, bali nagkakabit pala po kami ng poste ni tatay. Nahirapan lang po kami paghuhukay at medyo matigas ang lupa, may kasamang bato-bato. Ayan, lumalakas pa ang ulan. <laughs> Silong muna tayo mga kamader. Bali mamaya itong mga kamader ay bubuhusan na po. Pagkatapos ikabit ni tatay yung isang poste, yung pangapat. Medyo lumalakas lang ang ulan mga kamader. Bali po pangapat na araw na itong mga kamader na ginagawa. Simula nung unang araw po, yung binaklas namin yung bahay. Pangalawa, yung naglagay ng batterboard. Tapos po ay naghukay. Medyo natagalan lang po yung pagdating ng deliver ng materyales. Inabot pa po na isang, kinabukasan pa po nung bilhin ni dineliver. Ayan po nakain si Dida. Ang ulam ay tapa. Yan, bali mamaya mga kapko kay mga kamader ay ano. Is, kalakas ng ulan. <laughs> Tatay, silong muna. Mamaya ulit, paghulaw. Eh, si tatay po nagpabasa na. Talaga po medyo nahirapan lang kami paghuhukay nitong mga tinayuan ng poste. May kasama kong bato-bato, lupa. Ayan, bali mga kamader, unti-unti nang nabubuo ang ating bahay. Ayan mga kamader. Bali po nabuhusan na ito ng kanina. Nagbubuhos pa po sila ngayon nung para sa poste. Ano oras na? Darling? Ano oras na?
Yan, balik tanchik mga ka-mother. 1:05 na lang hapon. Kanina po, napakalakas ang ulan. Kami galing ng Dinahican. Kami po yung nanghingi ng isda kay Busing. Ito, nakahingi naman po kami ng 3 piraso. Tulingan. Yan, maraming salamat kay Boss at may pangulam na kami. Bukas at ngayon. Medyo po nanginginig tayo. Basa, malamig. <laughs> Kaya kasama ko si Tita kanina. Nilalamig din at basa. Gaano kayo, darling? Gaano ka? Ba't di ka pa maligo? Ba't di ka pa maligo?
Ano diyan ba to?
Para tumibay.
Ah, pagilid.
Oh, mas lagi sa gilid. Hindi nakadadagat sa gilid.
Huwag ka na mamulot diyan ng bato.
Para may ambag ako sa bahay.
Ay, sus. Ay, yung mga ligo na. Paulan-ulan, mga ka-mother. Lalakas, hindi ang ulan. Kaya medyo sumakit ang ulo ko kanina.
Ano ito? Ano
Mabilis ka pala tayo libur ay.
Ha?
Mabilis ka libur.
Ba?
<laughs>
Kaya nga ako naturo ng pakayaw ay.
Bakya. Yan, bali, apat na poste na po ang mabubuhusan pa lang yung mga kamader.
Ano lang ito eh.
Yun na lang niya. Kaya, ayos lang naman tiyo, ti labsak. At mas maganda nga yung ganyan. Dasik.
Ibig kita ng ano.
Aba.
Magkano na sila?
Kain na nga. Ganito ang makapal na sa halbak ay. Makapal na sa halbak ay ganayan. Malambot.
So ayan mga kamader, mabubusan na po ngayong apat na poste, matatapos na. Ayun, maghuhukay naman po kami mamaya nung sa gilid-gilid yung dadaan ng asintada.
Ang pangukuhan. Pangukuhan ka.
Ayan mga kamader, papalangin ko na yung tulingan na nahingi ko kay Busing. Papakita ko sa inyo kung gaano kadali magpalang ng tulingan. Oh, talas ang itak. Lalas. Ayan mga kamader, ganito lang ang pagpalang ng tulingan. Mga kamader, ay si GC, panay ang iyak. Naghahanap yata ng didi. Maninipis yata, darling.
Ha?
Maninipis, tama lang.
Tama lang.
May pangulam na tayo na ilang araw, mga kamader. Salamat kay Busing sa tulingan. Oo, nag-aarbor na. Kunin natin itong mga bituka, kamader. Oh, lagayan ng bituka. Pangalawa na ito, pangalawa. Just smile for me, and let the day begin. You are the sunshine that light my heart's within. I'm sure that you're Talap, matalap, talab, matalab ang matalas.
Talab yung kayo sa kanan.
Talas niya sa tinik kahit di ano. Yung masarap adobo mga kamader.
Adobo.
Ito ka. Nakita mo na tayo kung paano ako magpalang. Pakita kita.
Nangingisda eh.
Para pagpalang mo doon sa tulingan mo, alam mo na ang gagawin mo.
Ano, di na kay Barko yan. At yung Barko ginawa ginagawa yung maluto ni Barko yan.
Hindi pa naman nabalik.
Ay, kangina pa nagdaan diyan ah.
Pupunta ka diyan ah.
Ay, kangina pa nagbalik.
Sino? Sino?
Ay, saan ka napunta? Ah, kala ko pa ko na eh.
Kita ka. Kaya kinala na pala ah.
Sabihin mo turo ko ng tungtong na ini.
Talas ang itak mga kamader.
Palagi sa tinapay.
Ang ano, ta kayo. Lalo sa.
Nagluluto pa yan sa manok kaya. Ngiti-ngiti.
Isa.
Kahit yung manok na kuwan layo. <laughs> Yung 45 days ah.
Anong ganang klase ita? Ay, iyo, hindi ngingiti.
Ay, ngiti nga rin ay.
Putang ina.
Maadobo, mamaya. Ayan mga kamader, tapos na po palangin ang tatlong pirasong tulingan. Yan ang laho, kabilis.
Oo. Ako lamang din at
Ayan po mga kamader, tapos na pong buhusan yung apat na poste.
Maraming mga ko ay
Pangalawa.
kita to. Kung siguro ay
Pangatlo.
para tayo ng mga pangpipili,
Ayan. Bale maghuhukay na lang, maghuhukay naman mga kamader ng ano, yung dadaan ng asintada.
hindi ako nilibing ng kayo mahirapan. Ay, nakakasang pa lang.
Ano, hinuhugasan na po ni Ida yung isda.
Sa akin, ako
Dari, bati ka muna kumain.
Maya.
Ha? Teka, kumain muna.
Mamaya. Maya na.
Kanya kanin ah. Kanin yung ulam masaya ko.
Luto na tata yung ano, luto na yung ang tawag doon, yung karpa. Nasa po yung karpa?
Ano? Eh, tinira ko sa inyo diyan.
kasi ako,
Ay.
Ano?
Ah, ito.
Ay, bata kayo pa.
May ito. May natira pang ginatang karpa mga kahapkok. Ah, mga kamader.
Sabi ito ng nanay, hindi pinapalo.